Shout out, mga kamay guys, sa mapagpalang umaga, hapon o gabi sa Pilipinas at sa buong mundo. Ayan si Kuya. Oh, mag-inunggoy daw siya. Alay, nana lang sa kaan mo, Kuya. Ay, nana oh. Lo. Magputol sila mangga. Putol mangga. Inana day ang paraan sa paano magsaka sa mangga.
Basta lisod.
Basta lisod. Yawa oy. Pila na imong edad, kuya?
63.
Ah, hala si kuya 63 years old ah. Oh, kinsay 63 years old ra? Kinsay senior citizens nga kaya mo saka og mangga?
Usa katong
<laughs> Sang
kanang munisipyo nga nasunog.
Oh,
Maestra, gusti masakpan ko kong anak.
Ay, hindi di ay pwede ni ipos.
Pwede. Pwede ay.
Ah, pwede kayo. Malay ni ay nimo na ay mag-sponsor sa imo, kuya.
Kay balog yung kong anak hala, kuan ko man.
Oh. Oh, sa tanan nga gusto magpasaka diya, tanang kahoy ipaputol. Ayaw pud tanan kahoy kay basi ma-DNR ta. <laughs>
Makakwarta.
Ah, iputolon ang kahoy para dili madisgrasya ang panimalay. Kay daghan kay namuyo oh. Daghan namuyo. Ang daming nakatira, mga kamay guys, isang hulugan lang ng mangga na tiwas ang buhay. Kaya dapat siya putulin, i-clearing, dili siya putulon ang punuan na. Kay magalit ang may nagapuyo dra, kuya?
Na.
Na? Oh, may nakatira diyan. Hindi lahat 'yan putulin, kundi linisan lang ang kanyang ano no, linisin lang. Oy, pasensya na kayo mga nakatira diyan. So, delikado din kami dito. Sorry sa inyo ha. Ayan. So may nakatira dyan sa mangga, mga kamay guys. So alam ni kuya no. May nakatira dyan. So nagpaalam naman siguro siya para din sa kaligtasan ng nakatira dito. Kailangan linisin ang ano, linisin siya. Pero hindi putulin ang puno ah. May tirahan pa din sila. So thank you. Sana panoorin yung video ko.